Minsan, mas mahalaga ang inobasyon at liksi kaysa purong lakas. Bago salakayin ng Russia ang Ukraine, mukhang katawa-tawa ang ideya na kaya ng Ukraine paalisin ang mas malaking hukbong dagat ng Russia mula sa Black Sea. Gayunpaman, halos 4 na taon na mula nang magsimula ang digmaan. At yan nga ang nangyari. Taliwas sa inaasahan, hawak pa rin ng Ukraine ang kalamangan sa Black Sea ilang linggo matapos magsimula ang digmaan. Tuklasin natin kung paano napaatras ng Ukraine ang Black Sea Fleet ng Russia at ang kahulugan nito sa hinaharap ng digmaang pandagat. Namana ng Ukraine ang isang maliit ngunit mahusay na hukbong dagat nang makamit nito ang kalayaan matapos bumagsak ang Soviet Union noong 1991. Gayunpaman, mga tatlong kapat ng mga iyon ay nasamsam o nasira ng Russia noong inangkin nila ang Crimea noong 2014. Ang pinakamahusay sa hukbong dagat ng Ukraine ay nasa Southern Naval Base sa Donuzlav Bay. Karamihan ng Russian Black Sea Fleet ay nakabase ang 60 milya mula sa Sevastopol Naval Base. Tulad noong itinatag ito ni Prinsipe Potemkin noong 1783. Unang binarikadahan ng mga Ruso ang Look noong Marso 3, 2014 sa pamamagitan ng pagparada ng flagship missile cruiser ng Black Sea Fleet, ang Moskva, sa bungad nito. Pagkatapos, nilubog nila ang anti-submarine na barkong Ochakov at ang rescue ship na Shakti para harangan ang bungad ng Look upang hindi makatakas ang mga barkong Ukranyano papunta sa dagat. 13 barkong Ukranyano ang nagtangkang tumakas sa dagat matapos magsimula ang barikada sa Look. Ngunit natalo sila sa dami ng kalaban. Sa huli, nahuli ng Russia at halos nabuwag ang pangunahing hukbong dagat ng Ukraine. Natapos ang paglusob noong Marso 27 nang masakote ang huling barko, ang minesweeper na Cherkasy. Naiwan ang Ukraine na may isang frigate at karamihan ng hukbong dagat ay maliliit na patrol boat. Nawala rin sa kanila ang pangunahing base ng hukbong dagat, mga pasilidad sa pagkukumpuni at malaking bahagi ng kanilang mga tauhan. Sa mga sumunod na taon, sinimulan ng United States at ng mga kaalyado nito sa NATO ang proseso ng pagsisikap na muling buuin ang kakayahan ng hukbong dagat ng Ukraine. Layunin nitong bumuo ng Mosquito Fleet na binubuo ng maliliit, mabilis na sasakyang pandagat para sa depensa ng baybayin at pakikipag-ugnayan sa NATO. Ang Philippine Army Navy ay tama ang direksyon. Nag-donate ang United States ng dalawang Island-class patrol boats noong 2018, may dalawang paparating pa, pati dalawang ADA Quantum-class corvettes mula Turkey na naka-order na. Pagkatapos, sinalakay ng Russia. Noong panahong iyon, ang Black Sea Fleet ay 75 beses na mas malaki kaysa sa Ukraine, na walang corvettes, submarines, destroyers, o aircraft carriers. Sa unang linggo ng pananakop, Sinamantala ng mga Ruso ang kanilang kalamangan. Sa loob ng unang buwan ng pananakop, hindi bababa sa 27 barko ng hukbong dagat ng Ukraine ang nasakop o nawasak, kasama ang 18 sasakyang dagat ng Coast Guard. Karamihan ay naganap noong sinakop ang Berdyansk at kinubkob ang Mariupol. Napilitan ang mga Ukrainian na palubugin ang punong barko nilang F-130 Hetman Sahaidachny Krivak 3 class frigate sa Mykolaiv para hindi ito makuha ng hukbong dagat ng Russia. Ngunit nagsimulang pumabor ang sitwasyon sa Ukraine. Kumpirmado ito noong Abril 14, 2022 nang ang nabanggit na punong barko ng Black Sea Fleet, ang Moskva, ay nasunog matapos tamaan ng mga Ukrainian Neptune anti-ship missile. Malaking sunog ang sumiklab sa barko matapos sumabog ang mga bala at lumubog ito habang hinihila papuntang daungan sa Sevastopol. Pagkalipas ng 2 linggo, inatake ng Ukrainian forces gamit ang Bayraktar TB 2 drone ang apat na Raptor-class patrol boat malapit sa Snake Island. Tatlo nawasak at ang isa malubhang nasira. Bayraktar TB 2 drone pagkatapos, winasak din ang isang landing vessel sa parehong lugar sa mga sumunod na araw. Noong Hunyo 2022, tinamaan at pinatumba ng Ukraine ang rescue tug na Vasily Bekh gamit ang dalawang Harpoon missile. Noong Oktubre, nagdulot ang Ukraine ng matinding dagok na naging pamantayan sa mga sumunod na pangyayari. Noong Oktubre 29, unang sinalakay ng Ukraine ang Sevastopol gamit ang pinagsamang air at sea drones. Walang malaking pinsala sa Black Sea Fleet sa ataking ito. Ngunit tinamaan at nasira ng drone ng Ukraine ang minesweeper na Nadia class, Ivan Golubets, ang Admiral Makarov frigate. Naitakda na ang tono. Hindi na limitado ang Ukraine sa pag-atake sa mga barkong Ruso sa dagat at sa Crimea. Bukod sa mga missile at drone mula Ukraine, kaya na rin nitong umatake gamit ang naval drone. Isa itong pag-unlad na nagbago ng dinamika sa Black Sea. At gaya ng makikita natin, pati na rin ang dinamika ng digmaang pandagat sa pangkalahatan. Bumaling ang Ukraine sa mga drone at asymmetrical warfare para labanan ang mas malakas na puwersa at armas ng Russia. Ngunit pinakamabisa lang ang estratehiyang ito sa Black Sea. Bago pa man nagsimula ang pananakop, kinilala na ng Ukraine na imposibleng makamit ang pagkakapantay-pantay ng lakas militar laban sa Russia. Dahil dito, kinailangang buuin ang hukbong dagat ayon sa asymmetric na prinsipyo, ayon kay Sergei Kuzan, tagapangulo ng Ukrainian Security and Cooperation Center at dating tagapayo ng Ministry of Defense. Sa praktika, pinalitan ng mga drone ang barkong pandigma, submarino at aircraft carrier. Noong 2023, nireorganisa ng hukbong dagat ng Ukraine ang sarili bilang mabilis at asymmetrical na puwersa. Ang fleet nila ay binubuo ng maliliit na patrol craft, matitibay na inflatable bangka, at sinusuportahan ng dumaraming naval drone, air drone, at anti-ship missile. Noong 2023, Lalo pang lumakas ang epekto ng bagong fleet na ito. Noong Mayo 24, naiulat na nasira ang Yuri Ivanovsk class intelligence ship na Ivan Kurtz dahil sa isa sa tatlong Ukrainian sea drone. Noong Agosto 4, malapit sa daungan ng Novorossiysk, seryosong nasira ng sea drone ang Project 775 Rapucha class landing ship Alenogorsky Gornyak at hinila ito sa daungan ng Russian Navy. Pagkatapos ng pag-atake, iniulat ng Ukrainian Navy na mabilis na umalis at naghiwa-hiwalay sa Black Sea ang mga barkong Ruso. Hindi lang sa naval drone limitado ang mga atake ng Ukraine sa Black Sea Fleet. Noong Setyembre 13, tinarget ng Ukraine ang Sevastopol gamit Su-24 bomber at Storm Shadow missile mula Britanya. Nawasak ang barkong pandigma na Minsk at patrol boat na Project KS 701 Tunets class habang ang Kilo class na submarino Rostov-on-Don ay nasira at hindi na kayang ayusin. Isa pang patrol boat ay ang Project 2260. Naiulat na nasira si Sergei Kotov matapos atakihin ng Ukrainian naval drone at tuluyang pinalubog ng isa pang drone noong Marso ng sumunod na taon. Gumamit din ang Ukraine ng cruise missiles sa pag-atake sa Zaliv Shipyard sa Kerch, Crimea noong Nobyembre 4. Nasira at posibleng pinalubog ang medyo bagong Karakurt class corvette na Askol na may dalang Caliber cruise missiles. Noong Disyembre 26, Boxing Day, tinamaan ng air-launched cruise missiles ang Novichakask, isang pangunahing Russian landing ship. Makikita sa video ang malalakas na pagsabog at sunog. Indikasyon na sumabog ang mga balala o cruise missile mula sa barko dahil sa pag-atake. Napatay ang 74 na tripulante at 27 ang nasugatan sa pag-atake. Gayunpaman, pagpasok ng 2024 ang sandata ng Ukraine na pinakamaraming pinsala sa Black Sea ay nanatiling ang kanilang mga naval drone, particular ang Magura V5 Sea Drone. Ang Magura V5 ay isang multi-purpose unmanned surface vehicle or unmanned surface vehicle na dinevelop ng Ukraine sa halagang humigit kumulang 273,000 dolyar bawat isa. Kaya nitong magsagawa ng surveillance, reconnaissance, pagpapatrolya, search and rescue, mine countermeasures, maritime security, at syempre, mga combat mission. Ang drone ay 18 talampakan ang haba, 2,200 libra ang bigat, at kayang magdala ng hanggang 7,055 libra na karga. Pinapagana ito ng waterjet propulsion system at umaabot sa bilis na 48 milya bawat oras na may cruising speed na 25 milya bawat oras. Ang operational range ng Magura V5 ay humigit kumulang 500 milya. Kaya nitong abutin ang Crimea at malaking bahagi ng baybayin ng Black Sea ng Russia. Ang pangunahing sandata ng Magura V5 ay isang pampasabog na 7,055 libra para sa kamikaze na pag-atake sa mga barkong pandigma. Iniulat ding na modify ito para makabitbit ng R-73 sa Damagidab. May redundant na komunikasyon ang combat module ng drone gaya ng mesh radio na may aerial repeater or satellite communication para siguradong hindi madaling majam ang koneksyon. Ang Magura V5 ay may kasamang mga advanced na navigation system, kabilang ang Global Navigation Satellite System, inertial at visual guidance, na nagbibigay daan sa autonomous o remote na kontroladong operasyon. Stealthy rin ito, may mababang radar at thermal signatures, at pinalakas pa ng low-profile V-shaped carbon fiber hull na 16 talampakan lang taas mula waterline. Kayang mag-transmit ng drone ng hanggang tatlong high-definition video stream ng sabay-sabay, na nagpapahusay sa situational awareness ng operator. Kaya rin nitong mag-operate sa swarm formations gamit ang decoy drone para malito ang depensa ng kalaban at mapataas ang tsansa ng tagumpay ng pag-atake. Dahil sa mga katangiang ito, naging napakalaki ng pinsala ng Magura V5. Noong ika-1 ng Pebrero, 2024, naglabas ang Ukraine ng video na umano'y nagpapakita ng paglubog ng Tarantul-class corvette R-334 Ivanovets sa dating base ng hukbong dagat ng Ukraine sa Donuzlav Bay. Sa tulong ng Magura V5 USVs, pinalubog ng drones ng Ukraine ang Project 775 landing ship Cesar Kunikov sa baybayin ng Crimea ilang linggo ang nakalipas. Noong Hunyo 6, muling ginamit ang Magura V5 at pinalubog ang Russian na barkong Saturn. Siyempre, sinubukan ng mga Ruso na gumawa ng mga hakbang para mabawasan ang banta na dulot ng hindi inaasahang lakas pandagat ng Ukraine. Matapos ang naval drone attack noong Oktubre 29, 2022 sa Sevastopol, seryoso nilang pinatibay ang depensa ng daungan. Noong Abril 2023, naglagay sila ng anim na patong ng harang gaya ng lambat, booms, patrol boat, helicopter patrol, dolphin na panlaban sa diver, at mga kuta ng baril. Pero para sa Black Sea Fleet, karamihan ay hindi epektibo. Noong Abril 2024, halos isa sa tatlo ng Black Sea Fleet ng Russia, 27 sa 80 barko, kabilang ang submarino, ay nawasak o nasira, kaya idineklara ng British Defense Ministry na hindi na gumagana ang Black Sea Fleet. Matinding dagok ang paglubog ng Moskva. Pangalawang beses pa lang sa kasaysayan ng hukbong dagat na nawasak sa labanan ang cruiser class na barko. Noong 1982 Falklands War, pinalubog ng British na submarino ang Argentine Armada de la República Argentina General Belgrano. Ang MOSVA lang sa flota ang may anti-aircraft missile systems na kayang protektahan ang buong hukbong dagat laban sa air attack. Dahil dito, hindi na malayang makakilos ang Black Sea Fleet sa hilagang kanlurang bahagi ng Black Sea. Mas mahalaga pa, ang paglubog nito ang nagtulak sa Russia na itigil ang kanilang plano para sa isang amphibious landing malapit sa Odessa. Iyan pa rin ang umiiral na kalagayan hanggang sa ngayon. Dahil sa patuloy na pag-atake ng mga drone at misil ng Ukraine, nagsimula ng umatras ang Russia ng Black Sea Fleet noong Oktubre 2023. Noong Hulyo 15, 2024 umalis sa Sevastopol ang huling barkong pandigma ng dating kinatatakutang fleet na ito, habang ang ilang barko ay inilipat sa mas maliliit na basolok sa silangang Crimea o sa baybayin ng Russia sa Black Sea. Ang Black Sea Fleet ay karamihang nasa daungan ng Novorossiysk, 186 na milya silangan ng Sevastopol sa silangang baybayin ng Black Sea. Maraming barkong pandigma gaya ng guided missile frigate, landing ship, patrol ship, at submarino ang umatras papunta sa mas ligtas na karagatan. Napilitang lumikas si Paul mula Sevastopol patungong mas ligtas na Novorossiysk sa silangan. Ayon kay Tom Sharp, dating kapitan ng Royal Navy, mabilis nilang natuklasan na wala ng ligtas na lugar. Kung tutuusin, lalo pang nadagdagan ang kahihiyan ng Russia sa Black Sea nitong 2025. Simula 2023, ipinatutupad ng Ukraine ang estratehiyang kinetic sanctions. Layunin nitong pahinain ang lohistika ng Russia, pahabain ang depensa nila, at targetin ang ekonomiya sa digmaan sa pamamagitan ng pag-abala sa pagpino at supply ng gasolina. Maaaring kulang ang Ukraine sa tao at kagamitan para mapigil ang patuloy na pananakop ng Russia. Sa kabila ng mga optimistikong pahayag ng mga tulad ni Pangulong Donald Trump, kaunti lang ang ebidensya na nagpapakita na may sapat na lakas militar ang Ukraine para mapaalis ang Russia mula sa mga labanan sa silangang Ukraine gamit lang ang purong lakas militar. Gayunpaman, kung mapapahina ng Ukraine ang Russia sa ekonomiya at estratehiya hanggang sa hindi na posible ang pagpapatuloy ng digmaan, mas magiging maganda ang posisyon nito para makakuha ng kasunduan sa kapayapaan sa pagtatapos ng digmaan na pabor sa kanila. Dahil dito, sinimulan ng Ukraine ang kampanya laban sa mga oil refinery, enerhiya, mahahalagang pasilidad na militar, at mga air base ng Russia na may strategic bomber fleet. Ang dominasyon nito sa Black Sea ay naging mas mahalaga, lalo na mula nang sumigla ng husto ang kampanya ng kinetic sanctions noong 2024.
Noong Enero 6, naglunsad ang Ukrainian Navy ng mga first-person view drone sa Kherson gamit ang sea drone carrier mula Black Sea. Mukhang unang beses na matagumpay na nagpalipad ng air drone mula sa naval drone at pareho silang kinokontrol mula baybayin ng Ukraine. Nakakawasak ang naging atake. Nawasak ang dalawang Panzer S-1 anti-aircraft missile at gun system, isang OSAAK AKM Air Defense System at dalawang S-300 Air Defense System. Ayon sa militar ng Ukraine at isang war reporter, tinatayang 350 milyon ang pinsala ng atake sa Russia. Ang Panzer System ay nagkakahalaga ng 15-20 milyon, OSA System ng 10 milyon at S-300 ng dolyar. 150 milyon. Ilang araw bago nito, sa bisperas ng bagong taon, nagtagumpay ang hukbong dagat ng Ukraine nang mapabagsak nila ang dalawang Russian Mi-8 helicopter at masira pa ang isa gamit ang mga missile mula sa Magura V5S na ikinasawi ng lahat ng crew. Unang nasira ng drone ang helicopter at nang dumating ang pangalawa, tinamaan din ito. Ito ang unang beses na may eroplanong napabagsak gamit ang naval drone. Noong Mayo, muling gumawa ng kasaysayan ang Magura nang pabagsakin nito isang 50 milyong Russian Su-30 fighter jet na may dalang air intercept missile, siyam Sidewinder air-to-air missiles, ang pinabagsak mula sa sea-based drone, isang insidente na hindi na nakakagulat ay itinatanggi ng Russia. Unang pagkakataon sa kasaysayan ng air combat na napabagsak ang fighter jet gamit ang missile mula sa naval drone. Hindi lang ito bago sa drone warfare, kundi sa buong air combat. Pagkalipas ng araw na iyon, pinabagsak muli ng Ukraine ang isa pang Su-30 jet, isang crew ang namatay, habang isa ang nag eject at nakaligtas. Ito raw ang unang gamit ng Magura 7 unmanned surface vehicle na bersyon. Pero hindi doon nagtapos ang inobasyon ng hukbong dagat ng Ukraine. Noong Agosto 21, iniulat ng Main Directorate of Intelligence of Ukraine ng Ukraine na tinamaan nila ang isang Russian patrol boat sa Dagat Itim malapit sa Zaliznychne Port, Kherson Oblast, noong nakaraang araw na nagresulta sa pagkamatay ng limang tripulante. Isinagawa ang pag-atake gamit ang unmanned surface vehicle launch missile na ginabayan ng laser mula sa drone. Mas madalas ng direktang nasasangkot ang mga naval drone ng Ukraine sa kinetic na parusa. Noong Setyembre 24, tinarget ng Main Directorate of Intelligence of Ukraine ang mga oil terminal ng Russia sa Tuapse at Novorossiysk, kung saan iniulat na pinahinto ng mga naval drone ang mga pangunahing operasyon ng pag-export sa baybayin ng Black Sea. Tinarget ng mga drone ang mahahalagang sentro ng lohistika tulad ng Transneft State-Controlled Oil Loading Complex at Caspian Pipeline Consortium Terminal sa Novorossiysk. Pangunahing haligi ang mga pasilidad na ito ng pag-export ng krudong langis ng Rusya Pati na ang padala gamit ang Shadow Fleet. Pinagsama, kaya nilang mag-export ng 2 milyong bariles ng krudo bawat araw. Samantala, patuloy na umuunlad ang inobasyon ng hukbong dagat ng Ukranya sa pagpapakilala ng kanilang pinakabagong unmanned surface vehicle noong Setyembre. Tinawag na Barracuda. Ang makabagong sasakyang ito ay dinisenyo para sa mapanganib na mga ilog at baybayin ng Ukranya at maaaring lagyan ng iba't ibang armas depende sa misyon. Ayon sa ika-40 Coastal Defense Brigade ng Ukranya. May artificial na intelihensya ang platapormang ito, kaya kaya nitong gumana ng mas malaya, tukuyin ang banta, mag-navigate sa masalimuot na tubig, at mapagaan ang trabaho ng mga operator. Iniulat din na ang Barracuda ay may remote control at advanced tracking systems para sa maasahang paggalaw kahit anong oras o panahon. Sa malas para sa Ukraine, dahan-dahang nakakabawi ang Russia mula sa kahihiyan nito sa Black Sea. Nagsimula na rin itong maglabas ng sariling inobasyon para mabawi ang inisyatiba. Noong Abril 2025, inihayag ni Pangulong Vladimir Putin ang 100 bilyong dekada habang plano para palawakin at imodernisa ang hukbong dagat ng Russia. Dahil sa maraming kahinaan ng Russian Navy na ibinunyag ng Ukraine sa Black Sea, mabigat na hamon ang kanilang kinakaharap. Ayon kay Kyrylo Budanov, pinuno ng Defense Intelligence ng Ukraine, lubos nang na-blockade ang Black Sea Fleet, yung dating pinagtatawanan ng mga Ruso na walang hukbong dagat ang Ukraine at kakaunti ang bangka. Ngayon, sila na ang nakakaramdam noon. Inalis na ng Russia ang karamihan sa kanilang fleet mula sa agarang linya ng putukan at pinalakas ng husto ang kanilang coastal defenses, kahit na madalas itong sinusubok ng mga Ukrainian na drone sa himpapawid at dagat. Mas mahalaga pa, at malaking bahagi nito ay dahil sa tagumpay ng Ukraine sa paggamit ng naval drones, nagsimula na rin gumawa ang Russia ng sarili nilang bersyon. Ayon kay Samuel Bendett, isang adjunct senior fellow sa Center for a New American Security, bumalik sa simula ang mga Russian developer para buuin ang kanilang mga unmanned surface vehicle. Hindi bababa sa 6 na unmanned surface vehicle sa kasalukuyang disenyo ay naimpluwensyahan ng unmanned boat ng Ukraine. Nagbago ang mga plano ng Russia para sa unmanned surface vehicle gaya ng Vizier, Morena, Orkan at BEC. 1,000 sa pagdaan ng panahon, pinag-iisipan ng Russian Navy na gamitin ang kanilang unmanned surface vehicle para sa surveillance, reconnaissance, at pagdala ng drone, missile, rocket, at iba pang strike assets para habulin ang unmanned surface vehicle at shore-based military assets ng Ukraine. Nagsisimula na rin silang magkaroon ng progreso. Noong Agosto 2025, unang matagumpay na ginamit ng Russia ang drone boat unmanned surface vehicle para palubugin ang barkong reconnaissance ng Ukraine na Simferopol malapit sa Ilog Danube. Nag-i-eksperimento rin ang Moscow sa mas ambisyosong plataporma tulad ng Katran, Isang naval drone carrier na kayang maglunsad ng dos-dosenang first-person view kamikaze drones para sa mga misyon na abot 125 milya. Malayo pa rin ang tatahakin nito para makahabol at makuha ang kahit kaunting kontrol sa Black Sea. Dahil sa mahihirap na aral, napansin at nagising ang mga hukbong dagat sa buong mundo. Sabi ni Admiral Saben Key, dating pinuno ng Royal Navy ng Britanya, ang mga barkong automatiko at walang tripulante ay nagdulot ng dreadnought moment. Tinutukoy ang mga pag-unlad sa propulsion, gunnery at armor na nagbago sa estratehiya ng hukbong dagat ng Britanya at Alemanya noong maagang 1900 sa. Sabi niya sa Defense and Security Equipment International Arms Show sa London noong 2023, muli tayong humaharap sa isang bago at pagbabago ng pananaw. Sabi ni Admiral, ipinapakita ng matagumpay na pag-atake ng Ukraine sa hukbong dagat kung anong kakayahang pandigma at taktika ang dapat nilang isaalang-alang. Ibig sabihin ng tagumpay ng mga ganitong pag-atake, kailangang agad magbago ng estratehiyang pangdepensa ang mga hukbong dagat. At hindi lang siya ang tanging pinuno ng hukbong dagat na nakamasid ng buong buo ang atensyon. Abala sa mga gawain ang China, Iran, at Hilagang Korea gumagawa ng artificial na intelihensya enabled autonomous na pandagat na drone batay sa modelo ng Ukraine. Ang hukbong dagat ng NATO ay gumagawa ng iba't ibang walang taong pandagat na sistema at pinapalakas ang depensa laban sa mga bagong banta. Ginamit ng Ukraine ang murang first-person view drone laban sa mamahaling Russian armor, kaya nagbago ang kalakaran. Sa labanan sa lupa, ang inobasyon sa mga pandagat na drone ay nagbabantang gawin din iyon sa dagat. Isipin mong ang grupo ng maliliit ngunit delikadong Houthi na drone sa dagat ay tinatakot ang isang makapangyarihang United States aircraft carrier. Hindi na ito imposibleng tulad noon. At nagsimula na ang karera para makita kung sino ang mananalo sa bagong teknolohikal na paligsahan ng armas. Kung hindi mo pa nagagawa, mag-subscribe na at i-enable ang notifications para updated ka sa mga balita at talakayan mula Ukraine at iba pa. Salamat sa panonood.